Paano mababaliw ang lalaki sayo kahit hindi ka nagsasalita? Minsan, hindi mo kailangan magsalita para mahulog ang loob niya. Sa simpleng kilos, tingin, at presensya mo, pwede mo siyang paikutin. Tahimik ka nga, pero sa isip niya, ikaw ang maingay. Ito ang mga paraan para mabaliw siya sa'yo kahit hindi ka nagsasalita. one. Ayusin mo ang body language mo palagi. Yung confident pero hindi mayabang ang datingan. Tumayo kang diretso, huwag laging nakayuko ang ulo. Nagpapadala yan ng mensaheng may halaga ka sa sarili mo. two. Gumamit ka ng mga sulyap na may lalim. Yung tipong titig na may ibig sabihin. Hindi ka nagsasalita, pero parang may sinasabi ang mga mata mo. Nakakabaliw para sa lalaki ang ganitong klase ng titig. three. Ngitian mo siya sa mga hindi inaasahang sandali. Yung bigla ka na lang ngingiti sa kanya. Maguguluhan ang utak niya kung bakit. Pero gugustuhin niyang alamin pa lalo kung anong meron sa'yo. four. Magpabango ka kahit hindi kayo magkikita. Ang amoy mo ay pwedeng manatili sa isipan niya. Kahit hindi ka nagsasalita, naaalala ka niya sa amoy mo. Isa itong tahimik pero malakas na paalala sa kanya. five. Maging attentive ka sa mga maliliit niyang ginagawa. Kahit hindi mo binabanggit, napapansin niya yan. Pag alam niyang napapansin mo siya kahit di ka nagsasalita, mas lalo siyang mahuhulog sa'yo nang hindi niya namamalayan. six. Ipakita mong hindi mo siya laging available. Hindi dahil pa hard to get, kundi may sarili kang mundo. Gusto ng lalaki ang babaeng may sariling galaw. Nagiging mas kaakit-akit ka kapag hindi ka laging nariyan. seven. Magbihis ka para sa sarili mo, hindi para sa kanya. Kahit hindi ka nagsasalita, makikita niya yan. Kapag alam niyang confident ka sa sarili mo, mas lalong mahuhulog ang loob niya sa'yo. eight. Magbigay ka ng simpleng touch kung may pagkakataon. Isang tapik sa braso o hawak sa balikat. Hindi mo kailangang magsalita pero mararamdaman niya. Yung touch mo ay parang senyales na espesyal siya sa'yo. nine. Panatilihin mo ang matahimik mong aura. Yung hindi ka nagmamadali o palaging hyper. Yung presence mo pa lang ay nakakapagpakalma. Nakakahumaling para sa lalaki ang ganitong babae. ten. Makinig ka ng buong puso kapag nagsasalita siya. Hindi mo kailangang mag-advise agad. Minsan sapat na yung presence mo at tahimik mong pakikinig. Doon niya mararamdaman ang koneksyon niyong dalawa. eleven. Maglaan ka ng oras na mawala minsan sa paligid niya. Yung presence mong bigla na lang hindi niya makikita. Doon niya marirealize kung gaano ka niya hinahanap. Mas tumitibay ang attraction kapag may kaunting distance. twelve. Huwag mong agad ibigay ang buong kwento mo. Yung tipong paunti-unti ka lang magbukas sa kanya, parang libro na bawat pahina ay nakaka-curious. Mas tatagal ang interest niya sa'yo kung may misteryo ka. Hindi mo kailangang maging maingay para mahalin ka.
Sa bawat tahimik mong sulyap, sa bawat ngiting may hiwaga, mas lalong mahuhulog ang puso niya sa'yo. Tahimik ka, pero siya ang hindi na mapalagay.